Ang ganda, no? Yan ang NUUK, Greenland. What's up mga kamaster? Nagbabalik po uli ang master. Ito sa panibagong vlog natin dito sa may NUUK, Greenland. Of course, oh, Taylor nag-ayos pa sa sapatos. Oh. Ayan, oh. Napakaganda mga kamaster, oh, tignan nyo. Dito yan sa Greenland. Napakalamig pero ang tindi ng init ng araw. Yung sikat niya, mataas pero oh, malamig. At para masimulan natin to, pupunta tayo dun. Oh, dun. Samahan niyo kami ha. Ito mga kamaster, pababa na kami. Ngayon, shoutout muna tayo si Bio. Shoutout ka kanino?
Shout out sa ano, sa pangmalakasan naming outer doon sa naiwan naming minamahal na main laundry, Emerald Princess. Yo, yo, yo.
Nagtatrabaho. Masyado napakasipag.
Saka nga pala isa, yung malapit na mag-birthday, si ano, August 26.
Si Miguel Victor.
Si Miguel Victor! Maligaya, happy birthday in advance!
Yan mga kamaster, oh, doon tayo galing. Tingnan nyo naman ang paligid, oh. Ang sarap, sabi ni Taylor, oh. Dito bababa tayo. Nasa tabi tayo ng dagat, oh, nakakuha pa ng bulaklak na pinalilipad, oh. <laughs> Dito sa tabi ng dagat, meron mga yellow, you know, mga tipak-tipak. Ano ba tawag dyan? Sabihan nyo nga ako. Icelet ba o ice cup to? Ayun, oh. Punta pa tayo sa gilid. Yan mga kamaster, dito na sa tabi ng dagat. Ayun, oh, may mga yellow banda dun, oh, yun, oh, yun. Doon sa taas, oh, meron silang ano doon, oh. Pinagkukumpulan, oh. Pupunta natin yan. Lahat ng pwedeng pakita ko dito, pakikita ko sa inyo. Kaya, okay, bibitaw. Casey, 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 Casey. <laughs> Hi naman dyan. <laughs> Yan ang flag ng ano, Greenland. Red and white.
Tingnan mo lang bahay nila, napakasimple. Yun yung simbahan na kapares na nasa ano, sa Nanortalik yung ginagawa pa. Yung tubig dyan na super lamig. Alam niyo mga kamaster, kailangan din lumabas eh. Tanggal muna tayo stress sa katawan eh. Kasi ang dami ng ano ngayon, ang dami ng trabaho. Kaya ito lang malaking bagay na. Oh. Tapos malamig pa yung pupuntahan mo. Tapos ganyan makikita mo. Nakaka-relax. Kaya samahan niyo pa kami hanggang dun sa taas. Jonathan Petersen, 1881 to 1961. Mga kamaster, oh, yan yung simbahan na kaparehas dun sa Qaqortoq sa Nanortalik. Under ano pa siya, under construction. At tignan niyo yung paligid, oh. Pupunta tayo dyan, mga kamaster, oh. Tayo dadaan. Mga bato, mga kamaster. <clears throat> Kailangan. Hakbang-hakbang. Dito mas makikita natin ng mas maganda yung kapaligiran. Nakakahingal mga kamaster. Ah. Ayan na, konti na lang. Wow! Ang ganda, no? Yan ang NUUK, Greenland. Ito ang capital niya. Mga kamaster, oh, tingnan niyo yung mga dadaanan mo bago ka makarating dito. Mabato siya. Pero may mga way naman para makaakyat ka.
Ngayon, nandito na tayo sa taas. Ito na yon. Yung nakita natin dun sa baba. Sa mga kamaster, oh. At ang buong kapaligiran ng NUUK. Yan. Ito dinadayo dito. Kaya kung magpunta ka sa Greenland, dito sa NUUK, isa to sa palatandaan na galing ka dito sa NUUK. Kaya dito mapapansin nyo, nandito yung mga tao. Ayan o. Yan pala siya mga kamaster. Hans Egede. Ang ganda no mga kamaster. Shoutout nga pala sa mga kaklase ko sa UE. Batch 1979, 1983. Shoutout sa inyo. At sa misis ko na gustong-gustong mag-travel sa akin, hindi po pwede kasi hindi pa kaya. Kaya hintay-hintay na lang. At sa mga kaibigan ko dyan, shoutout from NUUK, Greenland.
Talagang paglalamayan.
Ayan mga kamaster, oh. Dito kami ba sa kabila. Padaustos lang. Pero mas okay naman dito. Safe naman. Ayan sila oh.
Our
Hindi pwede maglakad ng ano, mabilis mga kamaster, baka madalas.
Mr. Hans.
Our environmental officer on board.
Hey.
Salute.
Salute.
<laughs> Yeah.
<laughs> Cheers.
Ah, tingnan niyo, may nilakaran ko pababa. Oh, talagang mabato. Hanggang dito. Kaya kung medyo anga-anga, gugulong ka dito na lang bagsak mo dito sa poste. Kaya kung mga tropa, maliligaw kayo dito sa NUUK, Greenland, kumuha kayo na siya. Mag-shuttle kayo dito kayo pumunta.
I need to zoom or just like this? Need to zoom a little bit? Zoom.
Ay, mga kamaster, ang hirap bumaba. Buwis buhay, oh, tingnan mo. Hindi ko lang saan ako aapak dyan. Pag kinalas-malas, madudulas pa ako dito eh. Pero I'll try my best. Hawak lang. Yan. Oh, mga kamaster, oh. Mas malapitan. Oh. At yun, yung taas ng pinanggalingan namin na napakataas. Yun. Dito na kami sa baba. Ito ang hinahanap ko mga kamaster. Idadagdag ko sa koleksyon nang mapuno itong jacket ko. Ayan. Dagdag sa koleksyon. Alam niyo kung para saan? Para dito. Para dyan, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Tsaka yan, oh. Sa likod ko ilalagay. Kaya ito. Kaya pupunta dito. Mga kamaster, oh. Meron palang bubble tea house dito. At kami. Ayan kung ano meron. Boba and take away. Ano? May Bicol Express, oh.
You're not cold.
Ah, matagal lang ano? Ay, kaya pala eh. Hi.
Oh.
Ah. Ayun eh, Pilipino. Meron palang Pilipina dito sa NUUK. Ah, may Pilipino rin pala. Oh, ito may Pilipino rin pala yan.
Kabayan.
Ito pa isang Pilipino.
Oh, meron nga. Sino na din?
Ha? Hi. <laughs> Meron pong bubble tea house dito. At Pilipina ang may-ari. Mga kamaster, babalik na kami. Eh, napakalamig. Oras na ulit para magtrabaho.
Bye-bye, see you.
Bye-bye. Kaya,
Next time.
So they've been coming and going from here.
see you again on my next video. Salamat. Paalam.